What's up, homies? It's your homeboy Homer OStatic, and kung ikaw ay isang introvert at kagaya ko na mula bata, sobrang tahimik, di ba? Gusto mo lang peace, ayaw mo nang magulo, ayaw mo nang istorbo, di ba? Gusto mo lang yung space mo na lagi mo pinangangalagaan. Parang gano'n, yung parang tahimik ka lang lagi, di ba? Parang tanga. <laughs> Hindi, joke lang. Kung halimbawa ikaw yung tipo ng ganitong tao mula bata ka pa lang, tapos dinala mo na hanggang pagtanda mo. Tapos, uh, napakaliit, parang ako, napakaliit lang ng circle of friends, di ba? Tapos, iilan lang sila. Eh, syempre, yung mga kaibigan mo na yun, may mga siraulo, may mga madadaldal, di ba? May mga hyper, and meron din sila mga circle of friends na, alam mo yun, masasaya pagka nagkikita-kita sila, sobrang saya, hyper, yung tipong kahit kailan lang sila nagkita, kala mo napakatagal nila magkita, ang dami nilang napagkukwentuhan. And kapag nandun ka sa sitwasyon na yon, syempre, mafe-feel mo na male-left out ka, na para kang uh, na out of place. Kaya ang instinct mo, ah, makikijoin ako. Gagawin ko lahat para baka magustuhan nila ako. No bro, no, no. Don't do that, bro. Ito payo ko ah. Don't try to fit in, bro. Um, meron tayong kanya-kanyang personality, di ba? Ayan yung personality mo ngayon. Always um, protect your peace, di ba? Kung di ka na kung di ka nila magustuhan, that's totally fine. Kasi di mo kailangan baguhin yung sarili mo para sa kanila. Para lang, alam mo yun, parang maging belong ka lang, ganun. Kasi kung sino yung tatanggap sa'yo, bro, sinasabi ko sa'yo, kahit saan ka man pumunta kapag ka ganun yung mga kasama mo, yung um, komportable kang kumilos, di ba? Komportable kang maging ikaw. Yun talaga yung mga totoong kaibigan, bro. Hindi tayo para sa lahat, sabi nga. Piliin mo yung mga tao na poprotektahan yung peace mo. Okay? Yung talagang iintindihin ka. Kasi, di ba, ang gulo na nga ng mundo eh, di ba? Bakit ka pa pupunta dun sa mga tao na lalong magpapabigat ng problema mo? Ang sarap kasama ng mga ganun, yung maiintindihan ka and tanggap ka kung ano ka. Just be yourself. Mas maraming tatanggap sa'yo kapag mas totoo ka sa sarili mo. Yun lang. Sayonara.